Hi guys! So, papunta na nga kami sa clinic. Pa-check up namin si Luna kasi nga dahil nga sa nagka-crack lip siya at saka may lagnat siya. three days na siyang may lagnat. Umiinom naman siya ng gamot. Tapos nawala yung lagnat, tapos babalik na naman. So, pa-check up na lang namin. Naghahantay na lang kami ng taxi. Yeah? Wait, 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 wait. Wait for the taxi first, yes? Medyo makulimlim yung panahon ngayon kasi umulan kanina. Oh, taxi na kami. Si Luna excited, oh. Ayan, andito na kami sa taxi. Layo pa man din dito, nag-taxi kami. Ang mahal-mahal pa man din ang taxi. Diyos ko, die. Mall din naman to, kaya marami din pwedeng gawin si Luna. Ayan si Luna, si Daddy. Hi! Yung mall nila dito, oh. Money daw. Kaya magsusugal si Luna.
Ba't, ba't ang dami? Ilan ba yung pinindot mo?
Wala.
Sa face? Ba't ang dami?
Wala akong pinipindot sa akin. twenty dollars yata.
Ah, ito. Eh, lagyan na. Dami-dami nito.
Ano?
Kailangan.
Buy ten. Get fifty tokens plus ten tokens.
Wala. By twenty yung...
Grabe, ang dami. Grabe, nagulat kami. Ang dami palang coins. sixty tokens yata yung nakuha namin. Dito na lang kami sa stuffed toys. Claw machines. Malaki masyado na. Ito, ito, ito laki. Ticket na, oh. Ah, daming ticket ni Lola.
Ayan mo.
Okay, okay, okay. Wow, two more tower.
Ayan na, bakit?
Ayan na. Oh, hindi naka-arrange. Okay. Wow! Ano, ano, ano? Oh, yun. Ah!
Ayan na. No more, no more.
Wow, ang dami naming ticket, oh. Ang dami naming ticket. <laughs> Okay, so yan yung ticket namin, oh. Umabot ka na nine eight four eight. nine eight four eight na ticket. Ipapalit natin ng item mamaya.